Sundan mo ako, nanay, kung saan ako pupunta, okay?
Ah, sige.
Huwag kayong umalis! Ay, may nangangarap naman na! Iba naman! Ay! Guys, so si Mrs. So may bit-bit-bit na ano yan? Shurak ba yan? Yan. Kanina pa to busy-busy. Tatanungin natin kung bakit. Bakit may bigas? May ano ba to? Anong pangalan nito, ma'am? Consolation. <laughs>
Consolation lang po na ano.
Anong nakalagay dito?
Coffee mate, kape, asukal, tsaka ito, tuna.
Oh. Ah, bakit may ganyan? Bakit may ganyan?
Dito naman yung mga naglalabang mga nanay.
Oo nga, bakit may ganyan? Anong meron? Bakit may mga ganyan?
Eh ano to yung mga ano, masisipag bumili.
Ayan, ito explain mo. Yan, yan, yan. Ito guys, inaamag na, tagal na to. Ito yung dating na i-vlog namin.
Matagal na to mga mare, ano, dapat December pa to ang bola niya, kaso puno na siya.
Wow, ang bola parang ano ah. Okay.
Puno na, kaya irarapol na natin siya.
Ah, kasi ito, na-vlog na namin to dati na kapag may bumili ng worth 50 pesos, nilalagay yung mga pangalan nila dyan. Kaso, nakita namin na puno naman na siya. Tapos yung ibang mga pangalan kasi, nadidelete siya, nai-erase siya dito.
Kaya kailangan ng ano, bunot.
Yan. Kaya kailangan na siyang ibunutin para pwede silang manalo ng ito, paglagyan ng sapatos, merong consolation prize, may grand prize na bigas, tapos meron tayong, ayan, dyan na si Kamaritis, oh. Siya, naka-ready na.
Nagpahabol pa siya.
Bago, ano, nalaman, nag-post kami na magrarapol na, pumunta agad sa tindahan at bumili ng worth 50 pesos.
Humabol pa siya mga mare. <laughs>
Okay, okay lang yun, at least nakita niya. Ito, paglagyan ng mga sabon. Yan. Ay, ang dami pala ng mga customer. Yan, hi! Ito yung mga nakasulat siguro dito, kaya sila nakapunta dito. Guys, wala po sila ditong entry na pera. Ah. Yan po ay libre. Pag bumili sila dito sa amin ng worth 50, may pangalan po sila dyan.
Ayan, i-open na natin ha.
Hindi po sila nagbayad sa amin na para magkaroon ng pangalan dyan. Sila po ay nagsusulat pagka nakabili sila ng worth 50. Grabe, ang dami, no?
Tingnan nyo na yung pala nyo.
Oy, Ella, ang dami, oh.
Guys, ano, hindi mabubunot dito. Ah, walo lang. Kaya yung ibabawi na lang sunod na ano natin, no?
Ay, wow naman. Okay, okay lang yan.
O, nana, yung tindira natin ang unang bubunutin natin.
Ay, okay. Yung nagtitinda dito sa ano. Okay, nanay, yan na. O, nanay.
Bunutin mo yung pangalan namin, nanay, ah.
Nanay, ibigay mo kay. Woohoo! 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 Woohoo!
Tawagin nyo si
Si.
Thirdy.
Ay! Wow! Kunin mo, ate. Okay, ikaw ang unang panalo ng consolation prize. Okay. Oops. Oh, yan na, yan na.
Sino kaya yan?
Ang susunod na panalo ay si Nanay Lani.
Si Nanay Laning ay nanay ni Bibe! Wow! May consolation prize. Okay. O, Nanay Sining. Tapos?
Pangalan nila.
O, nanay.
Pangalan mo.
Isa lang, nanay, ha? O, nanay, nanay. O, nanay. Ang susunod na panalo ay si...
Sino? Yes!
Si Heart! Si Heart! Si Heart, ayun, na bumibili lagi ng mantika tuwing hapon. Okay, meron ka ng consolation prize. Wow, okay. Yan si nanay. Okay, okay. Oops. Yan, si tatay. Bumibili pa si tatay. Parang nakikihabol si tatay, oh. Dahil may pangalan dito si tatay. Okay, ang susunod na pang-apat ba? Pang-apat ba to? Okay, pang-apat na consolation prize ay si...
Sino?
Ay si... Three letters. Ay si Bulog! Si Bulog! Si asawa ni Nanay Ana. <laughs> Wow! Anya, kidi meron ka na, nanay, consolation. Nanay, kunin mo na. Palakpakan naman si nanay! Nanalo na si Bulog! Oh, yan. Okay. Okay, next! Yan, palakpakan naman dyan. Sino kaya makakuha ng shoe rack? Okay. Dapat nandito. Pwede yung anak niya, tatay niya, basta hanggang doon lang. Hindi pwede yung pinsan, ganon.
Sige, tingnan mo na.
Okay, tingnan natin. Okay, tingnan natin. Okay, si Lola Itang. Okay. Nanay ni Nanay Mads. Okay. Okay, yan. Yan na. <laughs> Sira pa yata. Okay lang, dalawa pa, dalawa. Lapit ka, Ate Sheila. Okay. Bunutin mo na. Okay, Ate Sheila, isa lang. Bigay mo sa akin. Woo! Woo! Yan na, yan na, yan na. Okay, nandito siya. Nandito yung anak niya. Okay. Si Nanay. Si Nanay Laning! Nandun! Takbo ka na, Nanay! Okay, si Nanay Laning. Iyan. Okay, Nanay. Kunin mo na. Wow. Oh, Nanay, dali. Marami kasi yung si Nanay tuwing umaga bumibili. Tan, tararan, tan. Woo! Woohoo! Nanalo naman si Nanay. Uy, nanalo pa rin siya ng... Grabe si Nanay. Oh, payehe-yehe na lang, oh. Okay. Oh, yan na, yan na, yan na. Okay. Nandito siya! Ala, nandito siya! Nandiyan siya sa kalsada! Nandiyan sa kalsada! <laughs> Ala, nandiyan sa kalsada! Oh, yan na! Nanay! Wag mo lang yan, ah. Ipakita ko, ah.
Okay, ang nanalo ng bigas. Sundan mo ako, nanay, kung saan ako pupunta, okay?
Ah, sige.
Huwag kayong umalis. Ay, may nangangalap naman na. Ay, ay! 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 Ay, lumiko! Oh. Nanay! Okay. Nanay Lynn Kagawad. Okay. Bye-bye!